Good news para sa mga Pag-ibig members. Ito na ang pinakamataas na makukuha nyong dividend ngayon. So, kung hindi pa kayo member, tuturo ko rin sa inyo kung paano tayo magiging member ng Pag-ibig. Ang Pag-ibig ay nagmarka ng pinakamataas na record sa parehong assets at net income na naipon mula pa noong twenty twenty-four. Paniguro na ang mga members ng Pag-ibig ay matutuwa sa balitang ito, lalo na ang mga may savings sa M P two. Idineklara na ng Pag-ibig ang pinakamataas na dividend para sa mga members sa savings nito. Ibig sabihin, kapag mas marami ang ipon mo sa M P two, mas mataas din na dividend ang makukuha mo at ito na ang pinakamataas na payout ng Pag-ibig. Para sa taong twenty twenty-four, ang dividend rate nagsimula sa six point six zero percent para sa mga regular savings at umabot na ito ng seven point one zero percent para naman sa mga M P two savings. Ayon sa Pag-ibig, naitala na ng mahigit na fifty-five billion pesos ang kabuoang rate at ngayong taon ang pinakamataas daw na kasaysayan ng PhilHealth. So halos fifty-five point six five billion ang ipamimigay na dividendo, ganyan kalaki ha. At equivalent nito ay eighty-two point seven one percent ng kanilang net income at lampas ito sa seventy percent dividend na requirements ng Pag-ibig. So ayon pa sa kanila, pagpapatuloy pa nila para sa mga members at pagbubutihin pa nila ang mga pambansang pabahay para sa mga Filipino programs. At sisiguraduhin na mas maraming Pilipino manggagawa ang magkakaroon ng murang pabahay. At kung di pa kayo member ng Pag-ibig, ito na ang inyong pagkakataon. Ituturo ko rin sa inyo kung paano tayo magiging member ng Pag-ibig step by step gamit ang ating cellphone.
Una-una, kailangan natin i-download ang app mula sa ating cellphone at i-open lang natin ang virtual Pag-ibig. Kamukha po niyang nasa arrow. Click natin ang Create Account pag naroon na tayo sa Pag-ibig. You will be redirected to our website. Okay, so papunta na sa website yan and then basahin nyo lang yung mga information. So scroll down nyo lang. Pag nandito na kayo sa screen na to, scroll down nyo lang hanggang sa ilalim. So pangalawang screen yan. At yung huling-huling makikita nyo ay yung quick links. Okay, hanapin nyo lang yung membership registration at i-click natin yan. So note lang, pag nandito na tayo sa website ng Pag-ibig, mas maliliit yung mga letra at mahirap na siyang basahin. So po pwede nyo siyang i-slide yung pag uh, wina-wide natin yung screen natin. Di ba dalawang fingers, iwa-wide lang natin para mabasa natin yung screen. Okay? And then dito, kailangan mag-fill out na tayo ng details. Personal details natin, first name, last name, middle name, and then enter nyo lang yung captcha. Yan, yan nasa, and then click submit. So enter lang natin ang ating personal details at saka mga information. So click lang natin yung submit pagkatapos.
Enter your date of birth and place of birth, and then sex, and then yung nasa ilalim, height, weight, yan, kailangan i-enter nyo rin yan. But itong T I N, S S I D, saka yung G S I S I D, pwedeng wala yan, okay? Okay, saka yung C R N, pwedeng wala yan. The next, enter lang natin ang ating mga phone numbers, saka contact numbers. So, click natin na next pagkatapos. And then, ito, yung heirs o tagapagmana ay po pwede rin natin i-bypass kung wala kayong ilalagay. And then, choose the member category. Click lang nyo lang yung select category and then pili lang kayo and then click next. And then, enter your employment details. Kung wala, pwede nyo rin siyang i-bypass. Click nyo lang yung next. So, pag napilatan nyo na lahat yun, ito na yung huling-huling screen na makikita nyo. So, once submitted, all your information shall be registered in the fund's database. So, papasok na yan sa loob ng database ng Pag-ibig. Okay? So, pag-click nyo na yung submit registration, that's it. Yan na yung lalabas. Successful registration page. Dapat successful ha. Pag hindi, uulitin nyo uli yan. Okay? So, you have successfully registered with the fund via H D M F online registration system. So, yung registration tracking number, o R T N, yan yung kailangan natin na number para makapag-register tayo ng M I D o Members I D. Yan ang susunod natin ituturo sa inyo kung paano tayo kukuha niyan. Okay, so after two working days, pwede nyo nang ma-verify ang Pag-ibig I D by visiting itong U R L na to. Ilalagay rin natin yan sa, sa description. Okay? So, yan na yung huling-huling makikita nyo. Ibig sabihin, successful ng ating registration.
Iba pang mga videos na po pwede niyong panoorin dito sa ating channel. So meron tayong paano maging member ng Pag-ibig Fund for the first time at kung paano kumuha ng membership I D at mag-create ng account online sa Pag-ibig. Pangatlo, paano magagamit ang mga benefits mo sa Pag-ibig. Pwede tayo mag-loan dyan. So paano mag-loan sa Pag-ibig for beginners? At ang M P two savings. Alam mo ba na ang five hundred pesos mo ay pwede maging isang milyon? At susunod ay ang Pag-ibig Calamity Loan Update. Maraming maraming salamat po sa panonood at, uh, huwag niyo na po kakalimutan ay kasi siya na po namin ang inyong thumbs up, like at subscribe na rin kayo sa ating channel. Hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag T V, maraming maraming salamat po muli at God bless.